Yung mga anak mong effort na effort aakyat at pababa sa hagdanan na kahit walang dahilan, ay nako, sasakit ang tuhod ko sa inyo. Bago ang lahat ng mga kaganapang iyan, ay nako, intro muna tayo. Hello mga kalamoy, magandang araw sa inyong lahat. Maaga na naman akong nagising, pero mas naunang sumikat ang araw. Hindi ko na nga nainom ang nakasanayan kong kape. Alam niyo ba kung bakit? Dahil naubusan ako ng budget. Kahit nagmukha na tayong tao. Hay nako, ang kagandahan talaga pinagkait sa akin ng mundo. For the go ang mga person na yan.
Sino ba yung mga person? Di ba kayo yan?
Dapat sabihin mong for the go kaming mga person.
Wait, napakaipal mo naman.
Yan talaga yung taong
puro mali lang ang binabantayan.
Minsan nga lang akong makaalis sa bahay. Namimiss ko na kaagad yung bahay naming parang binagyo. Aalis lang ako sandali dahil pagbalik ko bahay ka pa rin naman. Sumakay na nga kami ng taxi. Ganito yung taxi sa amin. Taxing may kasamang aircon. Alam ko hindi ganito yung taxi nyo. Umakyat ka ng dahan-dahan anak dahil yung ina mo kahit sobrang init na ng panahon, video pa rin ang video. Sa lakas ng aircon ay naku, parang sinabunutan tayo ng tatlong aswang. At yung mga anak ko inalog ng inalog. Parang libre exercise ata dito. Lumipat na nga kami ng jeep. Akala nyo nakarating na kami ano? Hindi pa. Parang sa pamasahe pa lang ubos ng pera ko. At yung mga anak kong minsan lang sumakay ng jeep, ay nako, hinawakan na lahat ng parte ng jeep. Kulang na lang yung gulong. Huminto nga kami dito sa rotunda. Bakit ba yung rotunda pabilog talaga? Nagtanong pa talaga yung matalino, no? Huwag masyadong sumandal sa mga puno mga anak dahil yung puno ay nako parang mangkukulam. Daghan kaayog tunok. Halata talaga na minsan lang makalabas itong mga anak ko. Panay ang pagtakbo ay nako, sumakit talaga yung arthritis ko. Sa kakasunod. At yung anak kong isa ay nako, parang nakakita ng artista, kumaripas ng takbo. Ito yung ama nilang mabait lang sa gabi. Bakit sa gabi lang mabait? Eh kasi natutulog na. Basta tulog yung tao, mabait talaga. For the pakbag tayo sa bag na yan. Ay naku, mabait nga. Pumasok na kami dito sa isang mall, hindi para bumili, kundi para ma-experience yung totoong may aircon. What? Nagpalamig lang ang show. Dahil sa lamig, nagutom yung sikmura namin. At napa-order kahit wala sa plano. For the posing yung busing namin. Hindi niya alam yung top up niya aming uubusin. Sa mga nagtatanong pala ano yung top up, ay naku, wag niyo rin akong tanungin. What? Basta pera yan.
Yung nesting nga namin ay nako, parang mauubos na ata. Yung pagkain hindi pa na-serve. Tubig na lang pangtulak natin mamaya. Tapos na nga kaming kumain dyan, hindi ko na lang pinakita dahil baka sabihin yung ang lakas kong lumamon. At yung mga anak kong panay akyat at pababa sa hagdanan na kahit walang dahilan.
Ay nako, sumakit talaga tuhod ko sa inyo.